Magandang araw, mga kaibigan. May kwento ako sa inyo ngayon tungkol sa isang mahalagang aral na dapat nating matutuhan. Sa isang tahimik na bukid, may naninirahan na ina na aso at ang kanyang mga tuta. Mapagmahal ang ina sa kanyang mga anak, kaya palagi niyang pinapaalala, "Mga anak, huwag kayong lalapit sa balon dahil mapanganib ito." Pero alam niyo ba, may isang makulit at kuryosong tuta na hindi nakinig. Isang araw, dahan-dahan siyang lumapit sa balon at sumilip. Nakita niya ang kanyang refleksyon sa tubig at akala niya ay may ibang tuta na nakatingin sa kanya. "Arf! Arf!" Tahol niya ng tahol. "Bakit mo ako ginagaya?" Galit na galit siya sa akala niyang ibang tuta. Sa sobrang init ng ulo, tumalon siya sa balon para kalabanin ito. Doon lang niya napagtanto na wala palang ibang tuta. Ang kanyang refleksyon lang pala iyon. Mabuti na lang at may dumating na mabuting magsasaka at iniligtas siya. Mula noon, hindi na siya muling lumapit sa balon at laging pinakikinggan ang payo ng kanyang ina. Kaya mga kaibigan, tandaan natin, mahalaga ang pakikinig sa mga payo ng ating mga magulang at mga nakatatanda. Sila ang may mas maraming karanasan at gusto lang ang ating kaligtasan. Salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. Hanggang sa muli!